Hello mga paps, welcome back to my vlog na naman. Ay ngayong araw linggo ay soundcheck tayo. So Padon yung gagamitin nating amplifier at nakaload sa kanya ay yung halimaw box natin na 18 na 18 watts. Ayan, so let's go mga papsi. Ayan mga paps, naka-aux 1 tayo kay Padon. Ayan, saka yung mid-high natin mga paps ay ito. Nasa min out tayo sa mid-high. Yung sub natin naka-aux 1. Ayan. So kumpleto connection na tayo. At natin sa harap. Ayan. So yung crossover natin dito, no, magkahiwalay ito sa sub natin na nakay Padon at itong equalizer. Ang sa mid-high natin ito, DXB saka yung isang DBX na equalizer. So magkahiwalay sila. Ayan, at ito yung ating Padon mga papsi, no? Ilagay natin sa alas 10. Ayan, so 10 o'clock lang muna. Ayan, so play music tayo mga paps. Ayan, so may music na tayo at mag-on na tayo dito. So unahin muna natin siguro yung mid-high mga paps. Ay, yung bis na lang, bis. Si Padon. Yan. Yan, so Padon yan mga paps. Bis pa lang yan. Ngayon ay mag-mid-high naman tayo at ito tayo kay T. Ayan, so ilagay natin sa alas 10 lang. Yan. At volume tayo sa ating mid-high. Yan. So, magandang ganitong setup mga paps, no? Na naka-aux tayo kay sa sub natin para at naka-min out tayo sa ating mid-high. Mas separate yung kanilang volume.
Solid. Lakas talaga ni Padon, mga paps. Lakas talaga bumayo ng bass niya. Solid talaga si Padon, mga paps. Maning-mani sa kanya yung 18 na 1.8 watts. Solid si Padon talaga, mga paps.